Hello guys! Tara, samahan niyo ako. Pupunta nga pala kami ni Mikko ngayon sa city at magsasamgyup kaming dalawa. Dumiretso nga pala kami sa Skewers, tinignan namin. Pero hindi rin naman namin nagustuhan at dito kami pumunta sa Chinese food kasi mas mura nga lang pala dito.
Hi, Mix. Happy birthday.
sixty-nine lang pero eat all you can na guys. Ayan, may soup kami, meron kaming shabu-shabu, meron kaming uh, samgyup. So ayan na nga si Mikko, ang birthday girl. Sobrang dami niyang kinuha at dami niyang nakain that time. Hindi na nga pala alam namin kung paano namin uubusin lahat ng mga kinuha namin sa sobrang excited namin ulit mag-samgyup. Kasi once in a month lang kami nagsasamgyup guys. Huling kasama ko pa dito yung tita ko, tapos sinama ko naman ngayon si Mikko. Kasi nga birthday niya, kaya tinreat ko siya. Yan nga, nakikita nyo, higop-higop lang ako ng soup. Kumuha nga rin pala ako ng kanin kaya mabilis akong nabusog niyan. Grabe, sobrang mura lang dito at sobrang sulit lang dito guys. Lahat ng foods nandito na, may mapa-buffet, samgyup, shabu-shabu, kasama na worth sixty-nine dirhams lang. San pa kayo? Sige girl, ihaw-ihaw ka lang dyan. Lagay mo lang mga dapat ilagay na pagkain dyan. Ayan, ang dami ko na nga nilalagay at dami ko na nga kinukuha kasi nasusunog na yung iba naming foods. So ayan, kung nakikita naman ninyo, sulit na sulit talaga yung soup, yung samgyup. Grabe, two hours nga lang pala yung limited na pagkain dyan guys. Kaya kailangan lubos-lubusin nyo na. So yun lang. Thank you. Please subscribe my YouTube channel.